Hi guys! <laughs> Samahan niyo po ako ngayon na magpinta sa ating twenty-three by thirty inches na box type canvas na si nanay po ang nagpaint ng background. Matagal niya nang ipininta to. Uh, naubos niya yung isang tube. <laughs> Naubos niya yung isang tube ng uh, yellow-green na paint para dito lang sa isang canvas na to. Kasi sobrang mas makapal na nilagay ni nanay yung ano, pintura para mas maganda. Para talagang pulidong pulido, pulidong pulido. <laughs> So itong artwork na to guys ay bird series ulit at gumawa tayo ng apat na nest dito. At ayun, gagawin ko siyang textured para kapag hinawakan ng client, ayun, maganda. <laughs> At um, hindi siya sobrang masinsin yung pagkakalagay ng birds. Um, para medyo madalang lang talaga yung mga pagitan ng ating, ano, ating birds dito. Pero dadagdagan natin siguro ng ano, ng mga dahon. And naiisip ko na ang dahon na ilalagay natin dito sa puno ay color white or uh, color cream or beige, ganon. Kasi um, dapat light lang siya kasi dark na yung background natin na green. And ang ating mga eggs ay lagyan natin ng patse-patse. <laughs> Parang ang saya lang guys kapag ganyan yung ginagawa kong eggs. At lagyan natin ng mata yung ating mga ibon. Yeah!